Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? Ang sabi po ng mga bashers at mga inggit kay Elias J. TV, laos na daw siya, guys. Wala na daw pumupunta sa kanyang gig at nilalangaw na daw. So paano natin i-explain to, guys, yung nangyari kagabi? Ito yung latest ha. Dito tayo sa latest, guys. Ayan, kasi ang sabi nila palaos na daw. So paano natin ma-explain yan? Ayan, sobrang daming tao na yan na hindi na halos makita yung lupa sa sobrang <laughs> daming tao. Ayan, paano natin ma-explain yan? Ayan oh, hanggang doon sa pinakadulo, sobrang daming tao. Ito po ay sa Alamada. Ayan, North Cotabato lang to, guys. Hindi ko na sinama yung ibang pinuntahan ni Elias J. TV na sobrang daming tao rin. O, di ba? So gusto ko lang patunayan sa mga nagsasabi na ito pa po. Yan, alive na alive. Yan, at sobrang daming taong pumupunta sa concert ni Elias J. TV. Kayo yung mga sinasabi ninyo, guys, na nilalangaw, laos na daw. Yan, tapos wala na daw pumupunta sa mga gig. Alam nyo ba, guys, kahapon daw sa Alamada North Cotabato ay hindi lang po taga North Cotabato yung nandun, guys. Marami din pong pumunta doon na mga taga ibang lugar para lang makita, masilayan na kumanta si Elias J. TV, mga Q. So ganun pa po siya ngayon kalakas, humatak. At sa tingin ko, mga ka-Q, tatagal pa tong kasikatan na tinatamasa ngayon ni Uhahay. Ayan, kaya sa mga inggit dyan, pikit na lang, guys. Ayan, pikit na lang kayo at hintayin nyo po yung ano nyo, yung swerte nyo sa buhay. Kasi si Elias J. TV, mga ka-Q, ay tsinaga niya rin naman to, guys. Hindi naman madali yung naging journey niya para marating yung ganitong estado ng buhay ngayon, guys, kung saan marami na po siyang tagahanga. So marami din po siya, guys, na mga ginawang sacrifices para dito, guys, para marating niya kung anong meron siya ngayon. Unang-una na dyan, guys, ay yung malayo sa kanyang pamilya, sa kanyang anak, sa kanyang asawa, para lang makapunta sa mga gig nila na sobrang layo. O, 'di ba? Kaya sa mga nagsasabi diyan, ayan, sana po tigil-tigilan nyo na yan kasi wala namang, hindi naman kayo magkakapera diyan, guys. Yan, imbes na hatakin nyo pababa si Idol Elias natin, hilahin nyo na lang pataas. Yan, suportahan na lang ninyo. Yan, gumawa kayo ng mga reaction na mas makilala pa siya ng maraming tao. 'Di ba? Katulad ng mga ginagawa namin na sumusuporta sa kanya, guys. Mas lalo naming pinapalawak yung mga nararating ng kanyang mga gig, ng kanyang mga kanta. Kasi hindi naman lahat, katulad niyan, halos sa Facebook lahat nakapokus yung tao. Dito sa YouTube, guys, bibihira lang po talaga yung mga uploader, yung mga nagre-react. So kami, yan, ginagawa namin to para mas lalo pang makilala, yan, mas lalo pang sumikat At mas lalo pang dumami yung dumating na invitation, blessing kay Elias J TV, guys. So, imbes na mainggit ho sana tayo ay ipanalangin na lang natin na magtuloy-tuloy yung kanyang success. Ayaw nyo nun, guys, na meron tayong isang kababayan na gumanda yung buhay, naging maswerte, yan, naging blessed, yan, siyempre matuwa rin tayo. At huwag kayong mag-alala, guys, kasi sobrang bait naman ni Elias J TV. And hindi naman siya mayabang, hindi naman siya malaki yung ulo. Humble pa rin po siya, guys, hanggang ngayon. Sa katunayan niya, kung ano yung gawi niya dati na hindi pa siya sikat, ginagawa niya pa rin ngayon, kumakain sa mga street food, yan. Ang maganda lang ngayon, guys, siyempre mayroon na siyang, may pera na siya kahit paano, nakakatulong na rin sa mga tao. Ayan, nakakatulong na rin. So sana sa mga inggit, yan, ipikit nyo na lang yung mga mata ninyo. Then, okay na yun, uminom kayo ng tubig. Wag na kayong magsalita ng hindi maganda. Kasi kapag nakapagbitaw na kayo ng hindi magandang salita, mahirap nang bawiin yun, guys. Yan. Maging masaya na lang tayo sa narating ng ating kapwa. Yan, maging masaya tayo sa narating ng Elias Band ngayon at narating ni Elias J TV ngayon, guys. Kasi hindi rin po biro yung pinagdaanan niya bago siya napunta sa kanyang sitwasyon. Marami din po siyang sacrifices, yan, mga struggle sa buhay na hinarap para lang po makarating sa ganyang estado ng kasikatan niya ngayon. Hanggang ngayon, guys, sacrifice pa rin yung ginagawa niya. Sino ba yung gusto na malayo sa pamilya, malayo sa anak, di ba? Para lalayo ka sa pamilya mo, lalayo ka sa anak mo para magpasaya ka ng ibang tao. Sino ba yung gusto ng ganon, guys? Yan, siyempre lahat naman ayaw ng ganon. Pero itong ginagawa ni Elias J TV ay sacrifice ho talaga para po sa ating lahat, para makapagpasaya po siya ng maraming tao. So yun guys, maraming maraming salamat po. Sana po ma-realize ninyo ng mga bashers, ng mga bumabatikos kay Elias J TV na wala naman siyang ginagawang masama. Ayan, ginagampanan niya lang po yung kanyang ginagawa. Yan yung kanyang kayang gampanan, ginagampanan niya lang po. Hindi po siya nagiging mayabang para sa atin, guys. So yun lang, guys, ingat po kayo palagi. God bless po sa ating lahat.